Nine seven two five Records
Music Production.
Alam mo bang sa isang ngiti mo lang tinamaan na agad, kagaya kong nilalang. Kaya wag mong nilalang ang saglit ko na pagtitig, dahil ang katumbas nun habang buhay na pag-ibig. Kaya araw-araw na akong pumapasok ng klase, pamumuhay sa mundo sa'yo ko na binabase. Pag wala sa paningin, ako ay nalulungkot. Pag ikaw ang katabi, di ako nabubugnot.
Philip Lhetra, ilang ulit ko bang sasabihin sa iyo ang oras ng klase ay oras ng klase at hindi panliligaw?
Alam mo sir, napakakulit mo, no? <laughs> Sorry po. Okay, balik sa kwento, ang kulit kasi ni sir. Pwede ko po ba makuha ang iyong number? San ka ba nakatira? Pwede ba kitang dalawin? Sana ang oras na yon ay hindi nila agawin, dahil maraming nanliligaw sa iyo, napakahirap sumingit. Pero pakiramdam ko'y nasa ulap. Lumipas na pagtitig ay hindi ko na bilang. Nadarama ngayon dahil sa ngiti mo lang. <laughs> Dahil sa ngiti mo napaibig ng husto. Di ko kaya kung mawawala ka pa, dahil ikaw ang siyang gusto na makasama sa bawat umaga. Sa tuwing sasapit na ang klase, lahat ng to ay nangyari.
Ah, second verse.
Nun dahil sa ngiti mo. Alam ko na mapagbiro ako na tao, pero pagdating sa love life, ako'y seryoso. Magbabago na ako, buburahin ang kasalanan. Pag ikay napasakin, tuturing ka na kayamanan. Sana naman, panalangin ko ay dinggin. Mukhang malabo pakinggan, ako'y nahulog sa bituin. Alalahanin mabuti, binitawan na kataga. Ngumiti ka na naman, ako ang cute mo talaga. Gusto kong italaga ang pangalan mo sa kwento.
Isang ngiti mo lang.
Tinamaan ako ng sentro.
Saan?
Sa puso, tapos sa isipan. Kung pwede, lagi kitang napapanaginipan. Pasensya na kung minsan ako ay makulit. Pag-ibig na yata ito, di ko pwedeng igiit. Di ako pwedeng magpilit, gusto kong dahan-dahanin, dahil alam ko naman na ikaw ay para sa akin. <laughs> Dahil sa ngiti mo napaibig ng husto. Di ko kaya kung mawawala ka pa, dahil ikaw ang siyang gusto na makasama sa bawat umaga. Sa tuwing sasapit na ang klase, lahat ng to ay nangyari nun dahil sa ngiti mo. Dahil sa ngiti mo napaibig ng husto. Di ko kaya kung mawawala ka pa, dahil ikaw ang siyang gusto na makasama sa bawat umaga. Sa tuwing sasapit na ang klase, lahat ng to ay nangyari Nang dahil sa ngiti mo, dahil sa ngiti mo napaibig ng husto. Di ko kaya kung mawawala ka pa, dahil ikaw ang siyang gusto na makasama sa bawat umaga. Sa tuwing sasapit na ang klase, lahat ng to ay nangyari nang dahil sa ngiti mo.
Smile ka din. <laughs>
Ulul. <laughs>